So what's up mga pangkin? Good morning to. So today is Friday. So another day, another video na naman. Ito nga pala si Kagawad. Eh, ikaw muna dyan. Eh, so today's video magdadive sila. So hindi muna ako.
Sila, ikaw.
Hindi sasama sa ito ko boy.
Sa
So si best friend muna.
Sa best friend mo. Wala akong pamalit, pre.
Best friend T J, ayan o. Mag-overall ka. So diyan namin nilalagay yung mga pang-diving namin dito sa yate na maliit.
Eh, wag na muna raw.
Ayan. Sige, kunin mo.
Eh, wag na muna raw.
Ayan mga Kuya Casper.
Malamig.
So sila yung mga magkakasama mamaya. Uy, napakaangas. Ikaw muna dyan, Kuya Casper. Eh.
Eh! Eh, ano na?
Ito yung sira, pre.
Hindi yung small, nasa na? Yung inabot mo kanina, yan yun.
Ito, itong scuba pro. Ito, ulit yan.
Ano yan?
Si Edison na sasama.
Si Edison, ba't ikaw?
Sakit ang ulo ko, pre.
Bakit? Nakaupo ka.
Puyat.
Puyat, di ka mas mama, hindi ka rin reply, puyat.
Eh, siyempre. Sakit ulo ko.
Best friend ito.
<laughs> Masakit ulo ko.
Sakit ulo ko, pre. Puyat. Alin ba yung hindi na isasamang malaking paa na sinasabi niya?
Ay, hindi, ano si, ano eh, Edison eh. Ah. Eh.
Ayun. Pins. Ah. Oh, sino magpipredict? Ilan na, pre?
Start nito.
Apat, isa lang naman yung sira.
Ano ba iba dyan?
Alin ba yung ginamit ni Sir Sky? Ito?
Tingnan ko nga, yung punit na punit na ba yun?
Wasak na yan, pre.
Yan.
Ayun oh, sagad niya sa ilalim oh.
Nasa ba yun?
Oh.
Malaki yata to, no?
Huwag to? Oh, dito.
Asan na ba yung kanina? Meron mo dyan?
Oh, ito, itong dilaw. Ang ginamit ni Bert. Hmm.
Snorkel.
Isa, dalawa,
Ito yung GoPro mo.
tatlo, apat.
Ay, dala mo yung GoPro mo.
Ayun.
Ayun nga pala. Nasaan na yung may tornilyo mo?
Nandyan, pre, sa bag. Labas ko mamaya.
Ay, may GoPro.
Hindi, may nalalagyan dyan.
May grupo akong dala, grupo.
May ano yun? May anong tawag dito?
Wala ang tornilyo.
Hindi, may cover.
May cover.
Ayun, yun na lang. Para may video, bibidyo ko kayo eh.
Asa yung video mo, pre?
Habang nababa kayo.
Asa yung video mo, Sam?
Wala pa nga, hindi ko pa nakikita yung video natin tumalon na eh.
Mamaya pa.
Ah, mamaya pa ba?
Maraming pending, pre.
Madami yung... Sa amin nga, hindi pa rin eh.
Masyado ka excited. Ikaw kaya mag-edit.
Mag-hire ka na lang kaya ng editor.
May videographer na ako eh. Editor na lang wala eh.
Ito na lang wala. Ilan na to? Pag snorkel, wala.
Snorkel.
Pre, may mga weights ba dyan sa loob?
Oh, isa. Isa lang naman, di ba?
May mga weights ba yan sa loob?
Wala. Wala to, pre.
Hindi, yan o, yung ano na yan. Yung lagayan na yan, wala.
Wala dito. Nasa, nando sa may hatch. Sa likod.
Hindi, baka may naiiwan dyan.
Ilan ba yung gagamitin nyo ng snorkel? Dalawa? Sino mo magpi-pre-dive?
Apat lang tong ano na to.
Hindi, kung dalawa yung magpi-pre-dive eh.
Hindi, yung mas, apat lang to. Mga to tayo.
Hindi, okay na yan. Apat lang naman eh.
Hmm?
Apat.
Hindi, yung isa mag-snorkel siguro, eh apat lang yung machine eh.
Paano apat?
Apat lang yung tangke.
Hindi, may, may small na dyan ah. Yung kay Rashid pa. So, dito na sila sa baba. Nailabas na lahat ng gamit. Ano sila nag-prepare.
Ay, yung sa'yo pa rin.
Yun oh.
Yun.
Captain Dre.
Set up na natin.
Hindi, ito sa akin.
Singgit yan, di ba?
Sa akin, smooth.
Oh, nagsisisi si best friend oh. Best friend, ay, hindi mo ko inantay. Bago-bago.
Nasira pa ito. Nasira dito.
Ito, gawa po ni best friend yun.
Okay, ano? Yung umano. Yan. Ayun, may stick siya.
Galing talaga ni best friend oh. Yun oh.
Ito lagi mo pagsabayan, no? Kaya hindi ka makakalito.
Hmm. Kaya ba kagawad?
Hmm.
Hmm, kaya, kaya. Ano pa? No, no.
Gawad pa. Tanod na, gawad pa.
Hindi, suot lang niya yung dati niyang ano eh. Kaya joke man niya.
Buksan mo na.
Tatanggal ba ito, sir?
Oo, oh, tanggalin mo yan.
Hindi, wag. Pag,
Huwag mo siya.
pag trip, <laughs> depende sa trip mo, best friend.
Kagawad.
Ah, sinasabi ko sa'yo, wag mo higpitan yan. May naninigaw dyan. <laughs>
Yan, tama na, tama na.
Sisigawan ka niyan. Asan na yun?
Sige.
Okay lang to, sir.
Ano?
Kaya mo.
Ayun, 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 hindi naman yun.
Piti mo. So, akala nyo po sa Pinas lang may tanod. May tanod din dito sa U A E. Ayun o. Barangay Tanod.
Oh, ay, ito hindi na, sir, no?
Hindi na, hindi na yan.
Yan, anak na kayo
Tutok mo kay Sam.
Sige, sagad mo, sagad mo, sagad, sagad. Sagad, sagad mo.
Ayan.
Sagad ah.
Ay, hindi. Hindi sa atin yun. Diretso.
Pag sagad, ops, ibalik mo na tatlo.
Okay, Dre nyo.
Ayan.
Let's go.
Dre.
Ah.
Dre. Ikaw muna dyan.
Ayan mo.
Eh, lahat gagano ko.
Geng geng.
Tapos si, pag ano mo, pagkatapos mong ganyan eh, dito naman titignan mo.
Tara ba yan? Tara.
Ito yung geng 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 geng. <laughs>
Yun o, daan na.
Yan, tama.
<laughs>
Hindi na, hindi diretso ko.
Hindi.
Ayun na.
Galing talaga ng best friend. Ayun, ready ready na Kuya Jok. Ano Vampire in the morning.
Tal tatalon kagad to.
<laughs> Tatalo na yan.
Pero basa mo yan pre, dalawang oras yan.
<laughs> Pang isang oras lang yun ah.
Pare, masabihin mo kung ano da.
Kulang pa sa'yo? Wait.
Every fifteen minutes naman to bago humingat eh.
Tanggalan mo na, tanggalan mo yung sa akin. Sobrang
Baba.
Yan, ready na mga pangkin.
kulang pa sa'yo? Kulang pa daw sa kanya yun.
Boro light. Ano ba yung Boro Light, Sam?
Ball right shine. <laughs>
Ano, di mo ba pinapanood si ano, yung
Hindi mo pinapanood yung kamukha mo. Tana, <laughs> talaga na.
May bago pa naman siya eh.
ganun, ganun ka muna. Yeah, ganun ka, ganun ka ulit, ganun, ah,
Eh, hindi, ganyan. Bababa
<laughs>
ganun.
mo.
Eh.
Ang ina, ilan na sa akin sir ng viewers dito.
<laughs>
Oo.
Uy, puto ang lakas. Ang lakas ng ano.
Dalawang sign lang, dalawang sign lang.
Alam mo, may bago dyan yung ganun? Gay, gay.
Bo
Marlboro.
Marlboro.
Boro lights nga, Boro. May bago, may bago eh.
Eh, ganun tayo, ganun.
Testing nga, Jay. Testing nga, Jay.
Ano yan?
<laughs> Sign muna dyan.
Two points.
<laughs>
Two points. Si ano nagdadala dun eh.
Oo, oh, pain, talon na kayo.
Tingnan lang ha.
Papapicture pa ako kuya, ano nyo, Kuya Casper nyo.
Ito ano eh.
Video ba?
Hindi, okay na. Malaki lang yung one pre.
Ah, malaki lang ito.
Ayan, susot na. So, pwede nyo yung suot dito sa taas, pwede din dun sa tubig. Ayan. Eh, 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 eh.
Ano pre?
Yee! Berto. Ayun. Yes.
Yung pan to eh.
Video yan, pre. Picture ako, picture. Hmm, picture.
Kita niyo yung pan. Peter. Ano son? Talon.
Sit, sit.
Wala na pa sa ito.
Alin? Lubog, Berto. Talon ni Edison.
Nalagyan mo ng laway ito son.
<laughs> Yung tamang pagtalon. Jump, jump, jump.
Masira na.
Punit na oh. May shoot sa baba. Pero ano? Patalon ka pa ba?
Kaya ba today?
Ay ba today?
Ano, sasama na natin dyan, elas mo.
Ano, kar karga, kargado yung bulsa oh. <laughs> Paleta check.
Uy,
<laughs>
ano, panasan?
Madulas ka pa naman. <laughs> Madulas. Eh.
<laughs>
Subo yung ano.
<laughs>
Basta nakapag-A.
Nakaipit mo eh.
Kargado yung bulsa eh.
Ano pala? Ano, Saul?
Hindi ko ba nalalaglag yung tangke ko, pre?
Patay.
Di ba na malikot?
Na.
Nawala.
So, paano tumalo ng tama? Pakita mo. Pakita mo sino ka.
Pakita mo kung sino ka. Oo.
Check, check. Run check. Son, yung radyo mo. Dala mo.
Ah, dire-diretso yata. Lubog. Napakabigat yata ng weight ng waves niya.
Yala, yala.
Wala.
Hmm, lubugan na isa-isa. Titigay na dyan. Lutang na agad. Oh, ba't lumutang ka?
Sirena, ha?
Napasok.
Papasok.
Yun nga yung ginawa ko. Pasok eh, nakakon yung buhok mo.
Lumutang ka.
May gigat lumutang.
Kala sa ilalim. Oo, oh, kuha ang tabo. Sabi ni Edison, mauna daw lumutang, pupukpukin eh. <laughs> Ah. Ano siya sa ilalim?
Hapon, oo, kahapon. Parang nawawala.
Saan mo?
Naka-play na.
Oh. Wala, sir. Wala, Chip.
Sakaling magsimula ng kampanya ng Hotshots dito sa P B A. Kung tila desidido si Glenn Robinson the third at buo ng Magnolia Hotshots na makasungkit ng kampeonato, ikinuwento naman ni Coach Chito na si Robinson ang talaga para sa kanila, kasama ang tila pagsaludo sa attitude na meron ito.
Andiyan na pala bumukas niya.
Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Chito sa report ni Ruben Terrado sa Spin. Nung nakausap ko siya konting interview, medyo na-convince na rin ako na.
Oh my God. Ayos na. Ayos na.
Okay na. Okay na kamo, okay na. Okay na.
Oh, okay na.
Pwede na kamo ano ah.
Lubog na ulit kayo.
Clear ah, sabi mo ah, okay na.
Okay na. Pa pan pandala yung makina.
Okay na ah.
<laughs> Okay na, okay na, okay na.
Eh, bakit na? Purpose ka na, kuya.
Yay!
Water light.
Ano na, son?
Yay!
Iba yung kanya, hindi talaga eh.
Ano ba, gay?
Geng!
Geng, geng.
<laughs> May geng-geng.
Gay, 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 gay!
Ayaw talaga ng A eh. So yun mga pangkin, dahil tapos na sila mag-dive, tamang uh, check muna si Idol sa ilalim. So do double check lang kung meron pa bang hindi nalinis o hindi natanggal ng mga barnacles. So medyo malikot siya mag-video, pasensyaan nyo na mga idol, ang inyong idol. <laughs> Ayan na, nasa ilalim siya. So tamang ikot lang. Uh, check check lang. Ayan o. Ayan ang Kuya Joke na nyo, ang idol ng Dubai. So ayan, check ng thruster. Okay, malinis. So malinis. So sila lang nga pala yung mga nag-dive mga pangkin, wala ako dyan. So pinahiram muna natin yung camera ko. So ayan. Tamang check lang si idol nyo. Eh, eh, may pa A, A, A pa yan sa ilalim ng tubig. <laughs> Ayan, ikot-ikot lang siya. So check-check lang. Double check para mas maganda. Para makita natin kung may dumi pa ba yung yate o wala na. So ayan eh. Kita naman niya yan eh, no. Yan, ikot-ikot na si Idol. So na-amaze siya kasi may camera siya sa ilalim. So ayan, yung mga tropa natin, dinaanan na niya kanina, si Sir Sky. So uh, ayun, si Sir Sky yun. Tapos yan, yung nasa isang yan, si ano yan, si Bert, o anak ng inay. O yung mapapansin nyo mga pangkin, ang daming maliliit na isda. So ano yung mga pangkin, mga tamban. So ganito dito pag uh, summer season, nagbi-breeding dito yung mga isda. Dito sila nagpapalaki, yung maliliit. Mga tanggay ng tamban. Saka matambaka, may pumapasok din dito. So ayan o. So ito nga palang yate na to is uh, jet boat style. So hindi niyo makikita yung propeller niya. Ayan o. Hindi gaya dun sa malaking yate natin mga pangkin. So thank you for watching mga pangkin sa aking uh, mga simpleng video. So what's up mga pangkin, dahil at tapos na ang ating mga tropa mag-dive at maglinis ng bangka. So sumaglit muna sila sa ilalim para manghuli ng isda. At kung merong mahuli ay merong uulamin mamaya pag-uwi sa bahay. So ayan, naghahanap na yung tropa natin ng pwede niyang panain. So ayan, ang daming paru-paro. So paru-paro tawag namin dyan, yung mga may kulay na blue na yellow na yan. Ang dami. At yan na nga, may dumaan na red snapper sa kanyang harapan. At boom, siya full agad mga pangkin. Tinamaan agad ang isda. Tinatawag natin na mangrove snapper. O ayan no. Medyo good size na din siya mga pangkin. So may ulam na mamaya. Ayan no. So thank you nga pala mga pangkin sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel, PANGKIN Sam Adventure, Buhay O F W dito sa Dubai.
Yan, tapos na sila mag-dive.
Ligpit, ligpit na ligpit.
Ligpit na, ligpit na.
Isang sokoy doon ay pang umahon.
Yan na si sir. So tapos na mag-dive, maglilinis na tayo. Kagawad, anong masasabi mo, Kagawad? <laughs>
Tapos na talaga sa barangay eh.
Dali mo sa barangay? O, sige, dali mo na. Okay. Bye!